Bali, palagay lang akong bag doon, sir. Tapos upo tayo. Dito, sir.
Dito po.
Ano pala yung body complaint natin, sir?
Ah, sciatica po.
Matagal na.
Hindi naman. Pero inihilot-hilot naman. Di ganun ka ano. Tapos sabi niya, parang yung likod ko daw, di parang may konting scoliosis daw. Pa-check ko daw, sabi niya ganun.
May movement ba tayo dyan sa ano, na pag-liyad mo daw? Try mo daw liyad.
Ganito.
Masakit.
Hindi naman kasi, hindi naman masakit.
Payuko tayo. Wala din.
Oo. Ito lang, yung mga litid lang.
Side to side. Kabila. Walang masakit.
Wala naman.
Patanggal daw ako ng damit sa check ko yung muscle spasm. Tapos napata.
Dapa, sir.
Anong side yun, sir?
Dito, sir.
Okay. Piriformis pa to. Masakit pa.
Hmm. So, pag naliyad ako, masakit dito eh. Hmm, sakit siya.
On and off lang to, sir. May mga time nawawala, may mga time.
Hmm.
Hindi pa gaano eh. Pero siyempre, eto. Pababa siya. Meron to dito.
Hmm.
Wala na. Meron din konti lang. Okay. Hinga malalim. Labas. Wala mag-angat ha. Relax na. Pasok.
Sir, ha? Kabila. Okay, higa ka sir ulit. Yeah.
Sa kompleto. Naputol dati.
Naputol.
Sa motor.
Atras tayo, sir. Hinga malalim. Labas lahat. Kamay dito, dalawa. Relax mo yan. Relax lang sir, huwag mong pwersa. Hinga malalim. Labas. Sarap.
Ay,
Okay, last tayo. Dito yung ulo sir. Higa ka sir, kaya. Sir, konti sir. Ulo. Ulo lang, ulo lang. Close your mouth lang sir. Huwag lalabas ng dila. Baka makagat. And huwag lalabas babangon after nito. Hinga malalim. Labas. Nice. <clears throat> Sir, pwede na umupo, sir.
Oo.
Kumusta ang pakiramdam? May lakas pa ba? <laughs> Nakaramdam ka ba ng parang humiwalay yung kaluluwa mo ng panandalian?
Oo nga eh. Ah, gusto ko lang matulog. <laughs>
Oo, sige, relax na muna, sir. Mamaya pa naman yung kliyente eh.
Ay. Ay.
Check mo, sir. Check mo yung mga paside, palikod, payuko. Ano yung mga changes, liyad. Kumusta yung overall, sir?
Sarap.
Next time ulit, sir.
Oo.